Hi! Magbabalat lang ako ng duma namin para sa tanghalian. Ito yung pagkain probinsya, gabi, kamote, and saging. Partner sa gulay. Ay, may sira yung ano, gabi, may sira siya. Kumakain ba kayo nito? Pagkain pobre lang to, guys. Mm, masarap to. May isang luto pa nito na gusto kong subukan. Yung inaklob. Pagka may ano, pagka may time, makabili ako ng magandang ano, gabi, yung medyo malaki. Gagawa ako noon. Ito nilaga lang. Simple lang. Ito lang tanghalian namin, guys. Meron naman din kanin sa gustong magkanin. Sa mga anak ko, gusto nila magkanin. Ako ito lang. Ay, may sira talaga siya. Bye-bye. Kamote. Maganda sana kung may ano ka, may farm ka, pwede ka magtanim ng kamote at kung ano-ano pa. Kaso wala eh, kaya bili-bili lang tayo. Wala tayong farm eh. Sa paso lang. Ayan. Mahal na rin. Kaya halos pag bibili, isang piraso, dalawang piraso, makakain lang. Tipid-tipid din. Ah, okay na guys. Maya-maya kakain na rin kami. Kayo nagtanghalian na ba?
Ayan. Tapos ang saging. Nilagang saging. Ay, kabayo. Ito siya, nilaga lang din. Oh. Bye!